Ang daming ham doon sa taas, guys. Oh. Dito tayo sa ano, Shanghai Shop dito sa Kowloon. Dami yan. Oh. Daming mga ham. Lalaki. Kasi yan. Oh, may labong pa oh. Bakit binadbad sa tubig? Nag-ano sila, nag-online selling. Baka magsarado na kaya ito. Baka nag-online selling na sila. Yan lang yung nabili kong bigas oh. Walang available mamayang hapon pa daw. Eh, hindi na ako babalik mamayang hapon. Ayan oh, busy sila. Malawak din itong ano nila. Dito ako bumibili ng mga bigas, yung ham, tsaka ano, jellyfish, ito, tofu. May jellyfish, bumili ako ng tatlo. Sana yung matanda. 781 ang bayaran ko. Dito. Naubos ko agad yung ano, <laughs> 4,000. Nag-online selling sila. Kaya busy ang mga tauhan. Nag-repack sa mga ano. Ay, meron pala dito. Pero sa Wan Chai na ako bibili. Kailangan ko pala yan. Tapos bumili ako yan, o, pang soup, pang sabaw. Marami. Yan lang ang binili kong bigas, guys. Oh. 14 kilos lang yan. Dapat yung isang maliit na sako ang bibilhin ko, 15 kg. Eh, walang stock. Ayan, oh. Kami nilang tinda. Naka-live yung computer nila. <laughs> Ito ang ano natin.
70, $78.
How much?
70, 70, $178.
Okay.
呢個好正嘅白糖糖，係啦，嗱，頭先講啲嗰啲瓜子都有啦，好多個瓜子喺度啦，有好多零食啦，有好多零食。嗱，大家行咗，其實佢隔離仲有一間嘅，但係隔離就係賣啲咩多啊？糧油雜貨啦，就係啦，買啲唔一樣味料多啲啦。
This one.
Ito guys, ang binayaran ko. Bye!